Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ay huwag munang pumasok sa anumang kasunduan o deal, wala kang makakausap na maayos na makatutugon sa iyong mga kagustuhan, mas makabubuti kung ipagpaliban mo ito sa ibang araw, dahil naroon ang mas malakas mong enerhiya at mas bukas ang pintuan ng swerte. Kung may iniisip kang negosyo, ang tamang hakbang ay ituon ang iyong pansin sa pagpaplano, huwag balewalain ang mga sinasabi ng iyong minamahal, naroon ang pahiwatig ng gabay. Sa trabaho, isang karaniwang araw lamang ito, walang mabigat na problema ang inaasahan, pero kailangang mag-ingat sa pananalita, may posibilidad na maagawan ka ng ideya ng katrabaho, iwasan ang mga kasamahang mahilig sa chismis, tukso ng pag-ibig, at pangungutang, sila ang maaaring maging sanhi ng abala o gulo. Sa pamilya, kung may miyembrong may balak magtrabaho sa ibang bansa, suportahan mo ito, ang kanilang hakbang ay maaaring magdala ng swerte sa inyong buong pamilya. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 12, number 18, number 27, number 36, at number 41. Taurus, ang pahiwatig ng araw na ito ay ang muling paglapit ng isang tao mula sa iyong nakaraan. Maaari itong kaibigan o dating kakilala na magbibigay ng bagong ideya sa pagkakakitaan. Kung may balak kayong magkita at ito ay iyong kagustuhan, maaari itong magbunga ng magandang ugnayan o pagkakasunduan. Ngunit iwasan mo ang pagbiyahe sa araw na ito, dahil imbes na kapakinabangan ay maaaring sakit ng katawan at gastusin ang iyong makuha. Isa pang pahiwatig ay huwag muna pumirma sa anumang kasunduan, may posibilidad ng komplikasyon o problema sa hinaharap kung ipipilit ito ngayon, mas mainam na pag-aralan munang mabuti bago gumawa ng hakbang. Sa trabaho, maayos ang takbo ngayong araw, wala kang dapat ipag-alala maliban sa sobrang pagtitiwala, kahit matagal mo na silang kasama. Tandaan mong may kanya-kanyang pangarap ang bawat isa, mag-ingat sa mga taong tila malapit ngunit may ibang hangarin. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 25, number 14, number 21, number 29, number 34, at number 42.
Gemini, ngayong araw ay tila mahina ang buenas, kaya't kailangang doblehin ang pag-iingat. Kung may makakausap kang hindi maiiwasang deal, huwag munang maglabas ng pera. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang anumang pagsisisi o kalungkutan sa bandang huli. Kung ang kausap mo ay kamag-anak, panatilihing magaan at masaya ang usapan, iwasan ang panahimik, dahil may mga nais silang ibahagi na maaaring makatulong sa inyong pamilya. Sa bahay, kung may dadalaw na hindi mo kaanak, iwasan na lamang silang papasukin. Hindi lahat ng bumibisita ay may dalang mabuting enerhiya, maging mapagmatsyag para sa kapakanan ng buong tahanan. Sa trabaho, kung may pangarap kang umangat, huwag kang malalit at panatilihing magaan ang iyong pakikitungo. Kapag masaya kang gumagalaw, doon ka mas kinikilingan ng swerte at mas malinaw ang iyong diskarte. Sa pera, mas mainam na bigyang saya ang iyong minamahal. Kapag masaya ang inyong ugnayan, mas lumalakas ang samahan at guminhawa rin ang kalagayan ng kalusugan at emosyon.
6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 24, number 9, number 16, number 23, number 33, at number 38.
Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ay tungkol sa usapin ng pamilya at kalusugan. Kung may nararamdaman kang pagod o panghihina, ito ay senyales na kailangan mong magpahinga at bigyang pansin ang sarili. Iwasan muna ang labis na pag-iisip ng problema ng iba, lalo na kung hindi mo naman kontrolado. Kung may usapan sa loob ng tahanan tungkol sa pagpapalipat o pag-aayos ng bahay, ito ang tamang panahon para magplano. Sa trabaho, kung may inaasahan kang dokumento o resulta, baka ma-delay ito ngunit hindi masama ang kinalabasan. Ang mahalaga, huwag mainis at manatiling kalmado. Sa pagmamahalan o sa puso, kung may hindi pagkakaunawaan, mainam na tahimik lang muna at huwag sabayan ang init ng emosyon ng kapareha, lumamig muna ang sitwasyon bago kausapin. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 30, number 14, number 18, number 22, number 37, at number 40.
Leo, ang pahiwatig ng araw na ito ay nauukol sa mga plano sa negosyo o dagdag kita. Kung may naiisip kang bagong ideya, huwag mo na itong ipagpabukas, gawin mo na ang unang hakbang. May senyales na may taong darating na maaaring makatulong sa iyo sa larangan ng kabuhayan. Sa tahanan, kung mayroong hindi na pagkakaunawaan sa matandang kaanak o kapatid, ito na ang tamang panahon para ayusin at maibalik ang sigla ng samahan.
Sa trabaho, maging alerto sa mga kasamahan na mahilig magtanong na parang inosente pero may balak kuhanin ang impormasyon mo, mas mabuting magsabi ng totoo, pero may limitasyon. Sa pera, may posibilidad na may mabayaran kang biglaan, kaya't huwag ka munang gumastos na pakailangan. Sa pag-ibig, ito ang araw na mas mainam ang simpleng pakikipag-usap kaysa sa mga planong date, minsan, mas may epekto ang tamang salita kaysa sa mamahaling regalo. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 36, number 12, number 25, number 30, number 41, at number 4. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay tungkol sa pagiging praktikal, iwasan mo munang makinig sa mga opinyon ng ibang tao pagdating sa personal mong desisyon, kung may plano kang pag-aralan o simulang proyekto, gawin mo ito sa sarili mong diskarte. Sa tahanan, may posibilidad na may maliit na hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang miyembro ng pamilya, huwag ka munang makialam kung hindi naman kailangang pumasok. Sa trabaho, ang pahiwatig ay may taong magbibigay ng dagdag na gawain o responsibilidad, tanggapin ito ng may kabab ang loob dahil ito rin ay makakatulong sa iyong reputasyon sa trabaho.
Sa pera, ito ang tamang araw para magtabi o mag-umpisa ng ipon kahit kaunti lang. Ang maliit na simula ay magdadala ng malaking epekto sa susunod na buwan.
6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 20, number 11, number 24, number 29, number 34, at number 45.
Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ay umiwas muna sa mga kasunduan na mahirap pagkasunduan. Kung may deal kang alam na komplikado, mas mainam na huwag mo muna pilitin. Hayaan mong lumamig ang sitwasyon at subukan muli sa mga susunod na araw, mas magiging malinaw ang takbo ng usapan sa tamang panahon.
Mahina rin ang enerhiya pagdating sa usapang pera, kaya iwasan muna ang mga ganitong uri ng pakikipag-usap ayon sa pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pera, unahin ang kapakanan ng pamilya lalo na ang magulang. Kapag may sobra ka, magandang magbigay ng tulong, ito ang daan upang manatili ang daloy ng biyaya at kaayusan. Sa trabaho, karaniwang araw lamang ngunit may paalala na maging alerto sa mga kasamang maaaring mag-imbita sa mga walang kabuluhang lakad, may pahiwatig na ito ang magiging ugat ng abala at biglaang gastos. Sa pagmamahalan, panatilihing magaan at masaya ang aura, iwasan ang tensyon sa pag-uusap upang manatili ang magandang takbo ng inyong samahan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 18, number 23, number 5, number 41, number 12, at number 30.
Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ay makakaranas ka ng mababang enerhiya. Iwasan muna ang pakikipag-deal sa ibang tao, lalo na kung hindi ito importante. Maaaring ikaw lang ang mapagod at mawalan ng pera. Mas makabubuting ituon ang oras sa pamilya. Magkaroon ng masinsinang pag-uusap at plano para sa kinabukasan. Kung makakapagsimba ka o makakapagdasal sa isang tahimik na lugar, mas makakabuti ito upang maalis ang negatibong enerhiya na iyong nakuha sa ibang tao.
Sa tahanan, may posibilidad na may biglaang bumisita na kamag-anak, ayon sa gabay, ito ay may dalang positibong pahiwatig, huwag itong balewalain, dahil maaaring makatulong siya sa pangangailangan ng inyong pamilya. Sa pagmamahalan, payapa ang araw, walang negatibong pahiwatig, at posible pa nga na maging mas masaya ang gabi, kung saan mas titibay pa ang samahan ninyo at makakatulong pa ito sa pagpapasigla ng inyong kalusugan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 13, number 29, number 32, number 8, at number 25. Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig ay dapat mong palawakin ang iyong pangunawa at tiyaga, ito ang magiging susi upang maayos mong maproseso ang mga transaksyon na maaaring dumating. Sa ganitong pag-uugali, mas marami kang malalaman at magagawa na makatutulong sa iyong kinabukasan. Maglaan din ng pasensya para sa mga kapatid at magulang upang mapanatili ang mabuting samahan sa pamilya.
Sa tahanan, may paalala ang gabay, may posibilidad na may miyembro ng pamilya na papasok sa isang deal na hindi maganda ang timing, sabihan sila upang makaiwas sa aberya. Sa trabaho, magaan ang daloy ng gawain, ngunit magpursige sa mga utos lalo na kung babae ang nagbibigay ng direktiba, ito ay pahiwatig na siya rin ang magiging daan para matulungan kang makaangat sa hinaharap. Sa pagmamahalan, iwasang maging tahimik kapag kinakausap ka ng iyong mahal, ayon sa pahiwatig, ang katahimikan ay maaaring magdulot ng pagdududa na magpapahina sa swerte ng inyong relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 32, number 16, number 34, number 11, number 20, at number 27. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay tungkol sa iyong kakayahang magdesisyon ng tama sa gitna ng tahimik na pressure. Kung may usapin sa negosyo o bayarin, huwag mong madaliin, mas mabuting pag-isipan mo muna kung ano ang mas makakabuti sa katagalan. Ang desisyong minadali ay pwedeng magdala ng dagdag gastusin na hindi mo inasahan. Sa tahanan, may pahiwatig na kailangang i-check ang mga gamit na maaaring makasira ng budget, tulad ng appliance na palaging nasisira. Mainam na ipagpaliban ang paggastos sa bagong gamit kung hindi pa naman talagang kailangan. Tungkol sa mga kaibigan, may posibilidad na ikaw ay mapagsabihan ng isang mahal sa buhay na hindi mo inaasahan. Tanggapin ito ng may bukas na isip dahil baka ito ang simula ng mas magandang komunikasyon sa inyo. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay huwag kang masyadong seryoso sa maliliit na bagay, magaan na usapan, simpleng lamang, at konting tawanan ang kailangan para mas sumigla ang samahan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 11, number 18, number 26, number 30, at number 42.
Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ay umiikot sa pagkakataong may magpapakita ng tiwala sa iyong ideya o mungkahi. Kapag nangyari ito, huwag mong sayangin. Ibigay mo ang iyong buong sigasig at ipakita ang kakayahan mo sa gawa, hindi lang sa salita.
Sa pamilya, may palatandaan na may gustong ibahagi sa iyo ang isa sa mga bata o mas nakababatang kaanak, huwag mo itong ipagwalang bahala. Minsan, ang simpleng kwento nila ay may mensahe para sa iyo na makapagpapalalim pa ng ugnayan ninyo.
Sa relasyon, mainam na alalahanin ang mga pangako na hindi pa natutupad, kahit simpleng usapan lang, ang pagtupad sa salita ay nagbibigay ng seguridad sa pagmamahalan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 12, number 21, number 29, number 35, at number 40. Pisces, ang pahiwatig ng iyong araw ay nasa damdaming gusto mo lang mapag-isa pero may kailangang ayusin sa usaping pamilya, hindi masama ang magpahinga, ngunit kung may hindi pagkakaunawaan, mas mabuting kausapin na ng mahinahon para hindi ito lumalim. Ang araw na ito ay tila naghihikayat ng pagpapatawad at pag-unawa. Sa trabaho, may babala na baka may lumapit para manghingi ng pabor na hindi mo talaga kayang tuparin. Bago ka magsabi ng oo, isipin muna kung ano ang epekto nito sa iyong sarili. Hindi lahat ng pagtulong ay makakabuti kung ikaw ang mabibigatan sa dulo. Sa pag-ibig, ang simpleng mensahe, tawag o ngiti ay pwedeng magdala ng aliwalas sa buong araw ng iyong kapareha. Gamitin ang kakayahan mong magpatahimik ng damdamin sa paraang magaan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 2, number 8, number 17, number 23, number 39, at number 45.